Hello mga madamdamin! What's up, what's up, what's up? For today's <laughs> video, for today's <laughs> For today's video ay kukulitin natin si Bebe kasi nga ilang araw nang dumaraan sa newsfeed ko yung Donut Bonanza ng Jco. At alam mo naman, basta may promo, Gora Bells tayo dyan. So, makakatipid ka ng one hundred seventy-five pesos.
Bebe, let's go.
Kita nyo yon, isang akit ko lang sa kanya ay siya ay napapayag na. <laughs> Charis. Sakto nga at tulog yung baby namin, kaya kami ay gumora bells na papunta sa Market Market.
Diba wala masyadong sasakyan?
Bilang ang goal namin ay makatipid kasi nga dadayuhin namin yung promo, eh nag-jeep lang kami. Tapos yung kasama ko ay mukhang napipilitan, as you can see. <laughs> At after three to five minutes nga ay dumating na kami sa Market Market Ayala Malls. Alam mo yung one week mo nang kinikrave to, tapos finally, sasamahan ka pa ng jowaers mo.
Nandito, oh, paubos na.
Nadaanan din namin yung Krispy Kreme at paubos na yung mga donuts nila. Sa puntong ito ng aming buhay, <laughs> charis.
Nandito yun, Jayco, nandito.
Alam mo yung nagtataka kami kasi usually pag may promo yung Jco, umaabot yung pila dito hanggang dito sa Watson.
Andito yun. Lagi natin di, ayun oh, nakikita ko na oh, J C O.
Hindi ko alam kung O A lang yung pag-iisip namin. Pero hinahanap namin siya, sabi namin baka nalipat na yung branch.
Basta palang tao.
So, ayan, niloloko na ako ni Bebe, sabi niya wala na daw. At sabi niya sa akin, mauna na daw akong maglakad kasi parang gustong-gusto ko na talagang mauna. At eto na finally ang Jco. Maraming tao, nasa loob pala, wala sa labas.
Jayco. Daming tao, yeah.
Ganyan nga karami yung tao dito sa loob at nashock kami. Ang, ang layo pa ng pila namin. <laughs> Parang nakakonsensya akong ewan kasi dinamay ko pa si Bebe sa kagagahan ko. <laughs> Sinasabi niya sa akin, bibigyan na lang daw niya ako ng one hundred seventy-five. Pero ayun nga, pumila na lang ako, sabi ko umupo na lang siya. Kasi nga nahihiya na ako kay Bebe kasi parang ako lang yung may gusto. Which is totoo naman, pinilit ko lang siya. <laughs> Kaya ayan, umupo ka muna dyan habang ako ay patiently waiting.
And
Finally, after forty-five minutes ng pagpila at paghihintay, ay tinawag na ako ng cashier number thirty-three yung number ko. <laughs> So masayang masaya ako lalo na nung nakikita ko yun. Tapos kanina nung pinapapili ako ng donuts. First time ko tong bumili sa Jco, by the way. <laughs> Wala lang, masayang masaya lang ako kasi ewan ko, hindi ako, hindi ko siya pinapansin dati. Kasi yung go-to donut namin, yung Dunkin' Donut, tapos yung Krispy Kreme. So sabi ko, ang mahal-mahal naman ng Jco, ayoko ng Jco. Tapos ayun nga. Ayan, masayang-masaya ang inyong madam. <laughs>
Ano, masaya ka ba sa pinila mo?
Masaya naman. Worth it naman yung pagpila ko para sa one hundred seventy-five pesos.
Smile.
So, umabot kami doon ng forty-five minutes. So, sobrang saya, pinapasmile ko yung mga donuts. Ayun lang. Thank you for watching. Bye!